Kami po ang
Welcome to Manila. All set already?
Yes, ready na.
Nako. Teacher Flor, kamusta naman yung biyahe niyo dito?
Yes po. Medyo pagod pero okay pa din.
Yan.
Excited.
Oo, kitang-kita ko ang uh, energy ninyo, ramdam na ramdam natin. Kaya pati yung mga ano, mga, mga makukulit, paano ba mamaya? Sino ba pinakamakulit po dito, Teacher Flor?
Itong katabi ko, dalawa.
Sabi ko na nga ba eh.
<laughs>
Pare. <laughs> Anong favorite song mo, Jacob? <laughs> Sabi mo kanina. Ba't ngayon ayaw mo na sabihin? <laughs>
Nahiya. Ako si Flor G. Polinar, guro ng mga batang ito from Doña Carmen Denia National High School. Itong grupong ito is nag-build na for eleven years. Usually yung grupo namin, kami yung kumakanta sa school program. At at the same time, kumakompete po kami ng iba't ibang competitions at division level and even national level.
Pinaka-paborito ko pong na-experience sa choir namin is nung first competition po namin, which is yung Pasko Fiesta po dun sa amin po sa Davao po. We achieved a second place po dun sa ano po yung competition yun po.
Sa mga competitions po na sinalihan namin, hindi po lahat na masaya kasi paminsan may financial problems po na hindi pinapayagan po, pero ginagawa naman po ng paraan ni Mama. Pero minsan, pag hindi talaga kaya, pinipilit ko po sila paminsan kahit ayaw nila. <laughs> Mga pa, payagan niyo na po kasi paminsan lang po ito na experience eh, kaya gusto ko po itong ma-experience kasi baka next wala na to, kaya grab the opportunity na lang.
Sa mga young ones na interested na mag-join talaga sa choir, keep on dreaming and continue your passion. Kasi yung passion na yan, that will guide you para ma-achieve niyo yung dreams niyo sa life niyo.